Magandang araw! Ako po si Chastity Faye P. Faustino, Grade four, Calumpit. Ngayong araw, gagawa po tayo ng basket composting. Ano po ba ang basket composting?
Ang basket composting ay isang uri ng pataba mula sa balat ng prutas, mga gulay at dumi ng baka o manok na binulok sa isang lalagyan. Ang ating mga kailangan ay loam soil, kitchen waste, cow manure, eggshells, old paper, at earthworm.
Po natin ng worm. Lagyan na po natin ng lupa. At diligan. At takpan para hindi po langawin.
Thank you for watching!